Nagsagawa ng Family Day at Fun Run o FAM Run 2025 ang Bonuan First Baptist Church o BFPC ng Bonuan Gueset dito sa siyudad ng Dagupan bilang parte ng kanilang 75 anibersaryo ng simbahan. Ginanap ito sa Tondaligan Beach ng siyudad na dinaluhan ng mahigit kumulang 300 miyembro ng simbahan. Ayon kay Ruben De Vera, ang senior pastor ng BFPC, buwan ng Nobyembre pa umano ang kanilang pinaka-anibersaryo, ngunit dahil ito ang kanilang 75th o Diamond Anniversary, buong taon anya sila magseselebra at kada buwan na magsasagawa ng mga programa o aktibidad. May tema rin sila kada taon at ang tema nila ngayong taon ay Send the Light na nangangahulugan sa pagpapalaganap ng mensahe ng liwanag ng Diyos na kumakatawan sa kanyang mga turo, pag-ibig at kaligtasan. Binigyang diin din dito ni Senior Pastor De Vera ang kanilang ipinagmamalaking programa na kung saan ay tinutulungan nila ang mga kabataan sa kanilang mga pangunahing pangangailangan. Ang mga benepisyaryo nito mula edad 5 hanggang 21 taong gulang na kung saan ay tumatanggap sila ng suporta kada buwan. Sila ay naka-enroll sa Compassion Philippines na isang organisasyon na nakikipagkoordina sa mga simbahan upang tulungan ang mga kabataan sa kanilang pangangailangan. Kabilang narito ang pang-edukasyon na kanilang tinutulungan sa mga gastusin, lalo na ang mga nasa kolehiyo na nakakatanggap ng pandagdag tuition kada termino at allowance naman kada buwan. Sa ngayon ay mayroon din silang 6 na scholar ng simbahan na kanilang inihahanda para maging isang public servant. Dagdag pa niya, ang isa rin sa kanilang tinututukan ang pamimigay rin ng tulong pangkalusugan o medikal. Halimbawa nito ay sasagutin ng organisasyon ng 90% na bayarin sa mga ospital o klinika. Ganun na rin ang kanilang pagtutok sa apat na aspeto ng buhay na physical, emotional, socio-emotional, intellect at spiritual. Ipinakita rin dito ang mga kabataan na naging bahagi ng mga programa ng simbahan ay nagpapasalamat sa mga pagkakataon na ibinibigay sa kanila upang umunlad hindi lamang bilang individual kundi bilang mga responsableng miyembro ng komunidad. Sa pagdiriwang ng anibersaryo ng simbahan, binigyang diin ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagmamalasakit ng bawat kabataan at bilang miyembro ng pamilya.
Ito po yung unang-una activities po namin for this year kasi mag-held po kami ng 75th anniversary po ng church namin. Kaya ito po yung unang-unang activity po namin, yung family day namin, saka fun run. Kaya pinagmagatan namin fun run. Para unang-una, dito po yung maganda nature din, para maganda yung hangin. Tapos ito rin yung big place din, saka malapit sa amin. Actually, ginaganap namin from church, dito yung finish line. Kaya lang for safety naman kasi marami nang gumagamit yung highway natin. Kaya dito na lang sa one natin, Tondaligan, para mas one siya safety sa mga runners po namin. Kasi itong church namin, nagki-cater kami ng mga bata.
From 5 years old to 21 years old. So sila po yung andito. Tinutulungan namin yan. May support sila monthly. Enrolled sila din sa Compassion Philippines. Actually, from Canada yun, Compassion Colorado. And then, nakipartner sila dito sa Philippines. And then, isa sa church namin na napili. So, may mga batang sinusuportahan. May support sila sa school needs nila. Tapos, health needs. Tapos, kinikater yung apat na aspect ng life. Yung physical, so emotional, socio-emotional, intellect, saka yung spiritual. So, yun po yung tulong na binibigay namin. Halimbawa, yung bata sa check-up niya sa dental, saka medical, pag naghalimbawa na hospital siya, 90% babayaran ng project, 10% ng mga bata. Ganon din sa mga needs nila, pag sa pasukan, binibigyan sila namin school needs nila. Tapos yung mga nasa older kids naman, may tuition fee sila sa college, para per term, may 6,000 pesos sila. Hanggang makagraduate sila, may tulong silang binibigay. Actually ngayon, may scholar kami na 6 dito sa church namin. Tapos, ang ginugroom sila para maging public servant. Kasi yun ang sabi ng sponsor from Korea. So, basta kuha sila ng any course, basta tatapusin nila yon. So may napili kaming 6 na scholar namin pumapasok dito sa College and University ng Dagupan. So, kakaiba kasi nung namaraan, may mga tema kami kasing tinitim namin. Ngayon, Send the Light, yung team namin, kasi nasa last days na tayo. Kumbaga, tignan niyo, nangyayari nga yung sunog uli sa LA, no? Yung nangyayari, talaga may mga nasa end times na tayo. So, Send the Light, ang ibig sabihin nun, we will send our testimony, yung mga buhay namin na maging kakaiba para sa mga tao, para pag nakita nila yung love sa mga tao, and then kung makikita, they will praise our Father in Heaven. Kasi nga yung sinabi nga dyan sa Matthew na team namin, 7, na isisend namin yung good works, send the light, para they will also praise our Father in Heaven. So yun po yung kakaiba po. Kaya itong 75th anniversary po namin, ito po yung unang-unang activity namin. Full year po yung activities po namin. Kaya kakaiba. Ito yung mga church members po namin at saka yung Compassion nga. Binabati ko sila kasi sinuportahan itong gawain namin. Ito unang-una na gawain namin for this year. Nawa, yun nga, ang mensahe po namin, we will send the light sa mga tao, sa family namin, sa community namin dito po sa Bonuan, ay ipagpatuloy po namin gumawa ng mabubuting bagay kasi Ang Panginoon na nasa langit, nakikita niya kung ano yung mabubuting bagay na ginagawa, and then para sila ay maengganyo para lumapit sa ating Panginoon at mabigyan ng pag-asa kung sila ay tatanggapin bilang kanilang Diyos at tagapagligtas. So, yun po yung ibinibigay ko na mensahe. Magmahalan kami, magtulungan, magkaisa para maisulong ang gawain ng Panginoon dito po sa community namin ng Bonuan Gueset.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!